Humarap po sa Senado kanina ang ilan sa mga umano'y nabiktima or biktima ng pang-abuso ng leader ng Kingdom of Jesus Christ, wala pong iba kundi si Pastor Apollo Quiboloy. Nakaranas umano ng sexual harassment ang mga dating miyembro ng KJOC na humarap po sa Senate hearing. Maliban sa kanila, inilahad din ng isang lalaki na dating miyembro po ng KJOC na pinagpapanggap silang estudyante para manghingi po ng solicitation sa kanilang mga simbahan. At kapag daw nagkamali sila, inuutos ni Quiboloy na parusahan ang kanilang mga sarili, tulad ng pag-untog sa pader at pagsuntok sa semento hanggang sa dumugo po ang kanilang mga kamao o kamay. No show si Quiboloy sa Senate hearing para sagutin ang paratang sa kanya after two invitations po. Kaya nagdesisyon si Senadora Risa Hontiveros na ipasubpoena na ang pastor.
Hindi po kayo anak ng Diyos na exempt sa otoridad ng Estado. Kawalan ng galang sa buong institusyon ng Senado ang inyong pagtangging humarap.